wala pa'y katulik din eh. na nag sa church wala wala tayo nabasa din eh. wala pa ba'y katulik huwag katulik sa Biblia o eh ng mga kaiksuunan maayong adlaw ang kartong tanan ato karoon to bagon ang ka mahayag ni Pastor Bacalaris no? na matod wala wala kuno'y mabasa sa Biblia na pulong katuliko Mga kaiksunan, tinuod ba nga walay mabasa nga pulong katolik ko bala balaang kasulatan? Muna atong tabagon karon mga kaiksunan kung tinuod ba nga walay mabasa nga pulong katolik o katoliko sa bala kasulatan sukwahi sa gipang himakak o gingon ni Pastor Bacalares sa iyang programa nga walay mabasa nga katoliko sa bala kasulatan. Apan sa pa mga kaiksunan, Kung wala pa mo maka subscribe sa akong channel, palihog na lang po ko og subscribe sa akong channel, Pakipindot pindot na lang sa subscribe button diha sa ubos aron updated po mo sa akong mga videos nga akong ipaabot din ninyo sa matag adlaw. Ma man o mga panghitabo sa atong katilingban o uh, sa atong publiko matag adlaw. Onya sa dili pa ko mo padayon magkasunod sa akong video sa akong pagtubag ni Pastor Bacalaris mga intro sa ta, mga kaiksunan. <tip> Buhin ng mga ...ni ang tubag sa usak ni Pastor Bacarari sayang programa nga matul pa niya wala kuno'y mabasa nga pulong katoliko sa Biblia. Mga kaigsuonan, usa ka na ka bakak, ug dako ka bakak mga kaigsuonan, ang pamahayag ni Pastor Bacalaris nga walay mabasa nga pulong katoliko diha sa balaang kasulatan. Tungod kay daghan mabasa mga kaigsuonan, no? daghan mabasa sa Biblia nga pulong katoliko. Sukwahi so, sa iyang pamahayag nga walay mabasa kuno nga pulong katoliko diha sa balaang kasulatan. Kung basahon nato ang Biblia, kay mo niya sa Biblia mo ay mabasa. Kung basahon nato mga kinsunan ang Biblia, kining uh, maayong balita Biblia mga kinsunan. Kung basahon nato, Kaya sa a uh, kanon kining maayong balita Biblia mga kinsunan, no? Sa jutri kanon mga kinsunan, sa intro sa jutri kanon, nag-ingon diri mga kinsunan. Sa tuig opisyal nga gipahayag sa konsilyo sa Trento sa Iglesia Katolika Romana nga kining mga basahuna balaan og kanoniko o kinahanglan dawaton sa uban sa mga debosyon og pagtahod. So, naa makaisunan. Mabasa na ang pulong katoliko katolika, no? Katolika na yun, dali, oh. Sa Tuesday, 1546, opisyal na ipahayag sa konsilyo o sa konsiho sa Trinto sa Iglesia Katolika Romana. Naaaman lagi. Ingong si Pastor Bacalaris, walay mabasa. Wala nga, baka ka nang gisulti mga kaisunan ni Pastor Bacalaris sa iyahang programa. Kaya daghay mabasa. Ngayon, kung basahon po nato mga kaisunan ang uh, San Lucas, no? Ang San Lucas, kapitulo 4 bersikulo 14. Kung sa may nakasulat din mga kagisunan sa San Lucas, no? Kapitulo 4 bersikulo 14. Nagingon din mga kagisunan sa Biblia gihapon nga mayong balita Biblia, no? Nagingon din mga kagisunan ah mga 30 oh, sa 14 ni Andre. Onya mi pauli si Hesus sa Galilea o diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. Mikailap sa tibuo kayutaan ang balita mahitungod kaniya. Naon sa maning pulong Mikailap sa tibuo kalibutan, mga kaisunan. Kung basahon nato, mga ang kanyang the 21st 21st Reference Dictionary, mga kaisunan. Kung atong basahon dire sa Uh, pahina sinto korente uno page 141 naging on dery mga Catholics universal including many or most things Catholic uh, including all Christians or all of the Western Church Roman Catholic Roman uh, in Greek kata in respect holos o whole Tibuk, tibuuk, no, tibuuk. No? Satu apa? Kita tibukan, universal, tibuuk, no, pun tibuuk, Semua no? so, nak ibut pesabut dari makis unan, ngah mikailap sa tibuuk, no, hul, no. Mikailap sa tibuuk sa uh, San Lucas Kapitul 4 bersikulo katursi ngah mengon dire. Onya mi pai uli si Isu sa Galilea og diha kaniya sa Espiritu Santo. Og Mikailap kailap sa tibuok satu pa hul mutong gi diskutan diha sa dictionary universal no? hul dibuok kayutaan ah ang ah, mayong balita may tungod kaniya so na mabasa nato nga sa Greek katoliko no katoliko ah, uh, gikan sa Greek nga sa English universal kuno hul kun tibuok no tibuok kayutaan mo gis mo nang isulti di San Lucas, Tibuok, Mikailap, Katibuok, Pool, Universal, Katoliko. O niya, sa pa, di ha sa, uh, kumasahon na ito, mga kisunan, di ha sa uh, uh, Roma, Kapitulo 1, Versikulo 8, nang ingon din mga kisunan, O na, sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Kristo, alang kaninyong tanan, kay sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuna. Kaya po pun, ang punong tibuok whole, universal sa Greek. Katoliko. Na, mabasa sa Biblia, ang pulong katoliko. Whole, universal, katoliko. Nasangyaw sa tibuok. Ato pa, universal, katoliko sa Greek. Sa tibuok, taan. So na, mabasa sa Biblia, mga kaisunan, nga, pulong katoliko, o uh, sukwahi ang ipamahayag ni Pastor Bacalaris, nga, wala kunoy mabasa sa Biblia nga pulong katoliko o sa kanya Usa na ka bakak nga na no diya sa tinuod. Ha? Unya, usa pa. Naa sa Bibliya uh, sa Diglot Bible, no? Nag-ingon diay mga kaigsoonan sa uh, Diglot Bible, no? Sa ayang footnote sa adresa. Uh, footnote sa Levitico uh, kapitulo 17 bersikulo 3 sa footnote sa Diglot Bible nag-ingon. The law of God forbids sacrifice to be offered in any other place but at the tim tabernacle or temple of the Lord. This signified or to signify that no sacrifice would be acceptable to God out of his, out of His true temple, the one holy Catholic Apostolic Church. Naaman lagi mabasa ang pulong Catholic Apostolic Church. So, dili tinuod mga kagsunan nga Ini mengingung si pastor bakalaris nga mulai membaca sa Biblia nga pulung Katolik atau Katoliko usah kena ka kebakat magisunan so ayah gini mungtuan ayah pastor bakalaris kaya pur segin na ayah gini panghimakak wagi kakangai katuhuan si pastor bakalaris tungod kay ang tanani yang gisulti nga nagingon siya nga walay pulong katuliko mapas biblia ato karong gipadayag sa belang ato karong gipadayag magisunan nga sa balang sulatan doon na'y mabasa nga pulong katolik o katoliko. So, salamat mga kagsuna ni Hatunta kini ako ang pagpamit ka ninyo makahatag o gamay nga lamdag sa inyong kakatag sa kauna-una o kasing-kasing nga nalubugan sa nagkadaiyang mga pagpangakak sa nagkayang pulong sa daing reliyon o labi na ni Pastor Bacalaris. Salamat o hangtod na sunod si sa akong mga video. Ingat o God bless.